Okay, so tuloy-tuloy yung flushing operation dito sa may Tondo side ng Divisoria. Ito naman yung sa may Binondo side, ang dami rin palang naipon na kalat dito, no, yung mga basura. Ayan, oh. Pero may naka-standby na truck na dito. Ito rin siguro yung maghahakot. So ito yung sa may Binondo side. Mga pinagtabasan ng gulay, pinagbalatan. Ayan, mga karot, sibuyas, kalamansi, celery, si, may mga sitaw pa nga dito, oh. So ito pa pala yung mga hahakutin dito. And again, this is Binondo side ng Divisoria. So inuna yung hakot dito sa may uh, Tondo side. Sa isang side muna para makadaan din yung mga sasakyan. Ayan, tirik na tirik na po yung araw dahil alas siyete na ng umaga. Ah, dito pala medyo madami-dami pa yung hahakuting kalat. Pero andito na yung truck. Ayan, oh. So nakaipon na rin yung mga kalat dito. Ayan. Okay, so tuloy-tuloy yung flushing operation dito sa may Tondo side ng Divisoria. Ito naman yung sa may Binondo side, ang dami rin palang naipon na kalat dito, no, yung mga basura. Ayan, oh. Pero may naka-standby na truck na dito. Ito rin siguro yung maghahakot. So ito yung sa may Binondo side. Ayan. So andito sa gilid yung mga kalat at basura, and karamihan dyan, syempre yung mga gulay. Ayan, oh. Mga pinagtabasan ng gulay, pinagbalatan. Ayan, mga karot, sibuyas, kalamansi, celery, si, may mga sitaw pa nga dito, oh.
Ayan. So baybayin natin itong Center Island. Saan tayo dito? So ito pa pala yung mga hahakutin dito. And again, this is Binondo side ng Divisoria. So inuna yung hakot dito sa may uh, Tondo side. Ayan. So napansin lang natin ito habang sinusundan natin yung flashing. So yan sa may kabila, oh. Yun yung nadaanan, nadaanan ng flashing operation. So ito yung sitwasyon ngayon as of May twenty-three dito sa Divisoria. So dito pala nag-start yung hakutan sa may Binondo side. So dito yung heavy equipment and yung naka-standby na truck. Actually puno na rin yung truck nila dito, oh. Mapupuno na. So yung nadaanan natin kanina, yung mga kalat, yun yung hahakutin dito. And yung medyo mahirap lang dito kasi marami na, sobrang dami ng sasakyan, no, na dumadaan. Kaya syempre medyo antala rin sa mga bumabiyahe. Okay, so punta na tayo dito sa flushing operation. Ayan na yung ano, truck na nagpa-flushing. So dito malinis na. Ayan o, nahakot na rin dito yung basura. Ayan. Ito yung truck. So yun nga, sabi ko nga medyo, yun nga yung medyo nagkakaantala lang kasi ang dami na sasakyan, no? Ganitong oras pala dito sa Divisoria. seven A M Okay, so dito naman sila ngayon flashing sa may Binondo side.
Yan, dito tayo sa taas. So tanggal talaga yung mga libag dito sa paliguang nagaganap sa kahabaan ng Divisoria, no? Every morning. So yan yung ating mga taga D R R M C ng Manila. Okay, so dito tayo sa Binondo side, ha. Galing tayo dito kanina sa may Tondo side ng Divisoria. So flushing operation ngayon is dito na sa may Binondo side. Tapos ito yung naghahakot ng kalat.
Tanggal ang libag.
Yes, sir.